Magandang hapon sa inyo mga boss, ano? Nandito naman po tayo sa ating video na kung saan ay magpapalit po tayo ng gasket dito sa ating cylinder head, no? T M X one five five. Kung inyo mapansin, uh, talaga pong uh, malakas na ang tagas dito sa kanyang cylinder head cover, no? Nandiyan po yung tinatawag nating uh, packing gasket. So atin pong uh, papalitan ito at atin pong uh, tingnan po natin kung ano pong nangyari dito sa ating uh, gasket, kung bakit po ito ay uh, tumagas na. So tara po at uh, ating buksan. Uh, linisan po muna natin itong ating uh, cylinder head cover or ating cylinder para po uh, sa pagkabit natin itong bagong uh, uh, packing gasket ay uh, malinis na po. So linisan po muna natin bago po natin ilagay ang gasket.
So ito nga po boss ang, uh, ang nangyari dito sa ating uh, packing gasket, no. Kung mapapansin niyo talaga pong uh, flat na po siya at uh, tingin ko matigas na po ito. So kahit ano pong gawin natin pandikit dito, eh tatagas na po ito. So ito po yung bago nating uh, packing gasket. So kung mapapansin niyo talaga pong uh, ibang-iba na po ang itsura dito sa ating uh, luma at sa bago, no. So yan po ang uh, difference niyan. So itong bago po ay talaga pong uh, uh, makapal pa talaga at uh, yan nga po ang um, magsisilbing magsisil dito sa ating uh, cover, no. So sa pagkakabit naman po nito ay hindi po kayo maliligaw, no. So uh, meron po siyang sariling direksyon at hindi mo siya mapapagbaliktad sa ating pagkabit. So napakadali lang po nito, katulad po nitong uh, ating ginagawa ngayon. So meron po siyang sariling uh, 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 release, no? Hindi po siya hindi po siya mababaliktad sa ating pagkabit. So ganyan lang po ang pagkabit natin at mapipil nyo na talagang nakalabas yung goma compare dun sa luma, no. Ito nakalabas siya, no. Yan, no.
Uh, sa mga nagbabalak po magpalit nito at lalo pat sa sarili ninyong motor, uh, huwag po kayong uh, matakot na magpalit nito at hindi po mahirap at uh, hindi po uh, masyadong komplikado ang pagkakabit nito, no, sa pagpapalit natin ng uh, gasket. So kung maaari po, maiwasan nyo ang gastos at kayo na lang po ang, uh, ang magpalit nito kaysa po magbayad tayo sa ating mga mekaniko. At siyempre po, uh, makatipid po tayo. So sa lahat ng mga nanonood sa inyo dyan, lalo na sa inyo mga boss, at uh, maraming salamat po sa inyo. At sana po uh, patuloy lang po kayo manood ng ating video at uh, patuloy din po tayong gagawa ng mga video para po sa ating mga T M X one five five. Maraming salamat po sa inyo.